Alam nyo ba na hindi lahat ng pagkaing dagat ay ligtas kainin ng mga seniors o nakatatanda? Maraming tao ang naniniwala na basta seafood, ito ay natural, masustansya, at walang masamang epekto. Ngunit sa katotohanan, habang tumatanda ang isang tao, nagbabago rin ang kanyang katawan, bumabagal ang metabolism, humihina ang kidney at atay, at mas nagiging sensitibo sa mga toxins at kolesterol mula sa pagkain. Ibig sabihin, ang pagkaing dati ay kayang-kaya ng isang mas batang katawan, maaaring maging sanhi na ng panganib sa kalusugan kapag ito ay kinain ng mga seniors. Sa vlog na ito, tatalakayin natin ang 5 seafoods na delikadong kainin ng mga seniors at kung bakit dapat itong iwasan o limitahan. Pero hindi lamang puro bawal ang ating pag-uusapan, dahil ilalahad ko rin ang 5 seafoods na ligtas at mas mainam kainin upang manatiling malusog, malakas, at masigla ang katawan kahit sa pagtanda. Layunin ko bilang isang doktor na hindi lamang magbigay ng impormasyon, kundi maghatid ng malinaw na gabay kung paano pipili ng tamang seafood para sa ating mga magulang, lolo, lola, at maging sa atin na rin habang dumarating ang senior years. Pero bago tayo magsimula, maaari ka bang mag-subscribe sa ating YouTube channel at pakiclick mo na rin ang notification button para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari rin bang pakicomment mo kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umaabot ang mga videos ko. Ngayon, simulan na natin. 5 seafoods na delikadong kainin ng mga seniors. 1. Alimasag, crab. Ang alimasag ay kilalang masarap at paborito ng marami, lalo na kung ginataan o inihaw. Ngunit sa mga seniors, ito ay hindi mainam dahil napakataas ng kolesterol na taglay nito. Ang sobrang kolesterol ay maaaring magdulot ng pagbabara ng ugat, stroke, at atake sa puso, mga kondisyon na mataas ang panganib sa matatanda. Bukod dito, ang alimasag ay may uric acid na maaaring magpalala ng gout at arthritis na madalas na iniinda ng mga seniors. Kaya kung hindi kayang iwasan, dapat ay napakaliit lamang ang kainin at hindi madalas. 2. Sugpo shrimp. Isa rin itong paboritong seafood, ngunit ang hipon ay kabilang sa mga shellfish na mataas sa cholesterol at sodium. Para sa seniors na may alta presyon o problema sa puso, ang sobrang pagkain ng hipon ay maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng presyon. May mga seniors din na nagkakaroon ng allergic reaction dito gaya ng pangangati, pamamantal o hirap sa paghinga.
Kaya bilang doktor, inirerekomenda ko na limitahan ang pagkain ng hipon, lalo na kung may kasaysayan ng high blood o allergy. 3. Tahong, mussels. Ang tahong ay kilala bilang abot-kayang seafood, ngunit delikado ito dahil maaari itong maglaman ng toxins mula sa polusyon ng dagat. Madalas itong sumisipsip ng red tide toxins na nakalalason at maaaring makapinsala sa atay at nervous system ng tao. Para sa mas bata, maaaring kayanin pa ito, pero sa seniors na mahina na ang resistensya, mas malaki ang tsansa ng matinding epekto gaya ng pagsusuka, pagtatae, at dehydration. 4. Pusit, squid. Masarap itong gawing adobo o prituhin, ngunit ito ay mataas din sa cholesterol at purine. Sa seniors na may gout, arthritis, o problema sa puso, mas lalong lumalala ang kanilang kondisyon kapag madalas silang kumakain ng pusit. Dagdag pa rito, ang pusit ay may posibilidad na maging sanhi ng indigestion o kabag dahil sa tigas ng laman nito, na mahirap tunawin ng matanda na mabagal na ang digestion. 5. Isdang malalaki at matataba, tulad ng tuna, mackerel at swordfish. Bagaman masustansya ang ilang uri ng malalaking isda, marami sa kanila ay mataas sa mercury. Ang mercury ay nakakasama sa nervous system at kidney, at sa seniors na mahina na ang mga organong ito, mas madali itong makaapekto sa kalusugan. Ang sobrang mercury sa katawan ay maaaring magdulot ng panginginig, panghihina ng memorya, at pagkahilo. Kaya mas mainam na iwasan ang madalas na pagkain ng malalaking isda at mas piliin ang mas maliliit at sariwang isda. 5 seafoods na pwedeng namang kainin ng mga seniors. Matapos nating talakayin ang mga pagkaing dagat na delikado at dapat limitahan, mahalaga rin na bigyan ng alternatibo ang ating mga seniors. Hindi naman ibig sabihin na bawal na silang kumain ng lahat ng seafoods. Mayroon pa ring mga ligtas at masustansyang uri na nakatutulong sa kalusugan basta't ito ay tama ang dami, luto at pagpili. Narito ang 5 seafoods na ligtas at mainam kainin ng mga seniors. 1. Bangus, milkfish. Ang bangus ay isang isda na mababa ang mercury at karaniwang madaling hanapin sa merkado. Ito ay mayaman sa omega-3 fatty acids na nakatutulong sa kalusugan ng puso at sa pagpapababa ng kolesterol. Sa seniors, napakahalaga ng omega-3 upang maiwasan ang pagbara ng ugat at para mapanatiling malakas ang utak at memorya. Bukod pa rito, mayaman ang bangus sa protina na mahalaga para sa pagpapanatili ng muscle mass ng matatanda.
Lalo na't natural na humihina ang kanilang kalamnan habang sila'y tumatanda. Tip: piliin ang sariwang bangus at iwasan ang sobrang mamantikang pagluluto tulad ng deep fry. Mas mainam kung ito ay i-steam, i-grill, o gawing sinigang upang manatili ang nutrisyon. 2. Tilapia. Ang tilapia ay isa ring ligtas na isda para sa seniors dahil mababa ito sa mercury at madaling tunawin ng tiyan. Isa itong magandang source ng lean protein na tumutulong sa pag-ayos ng tissues at pagpapatibay ng kalamnan. Ang tilapia ay mayroon ding selenium, isang mineral na nakatutulong sa immune system at proteksyon laban sa oxidative stress. Dahil ang seniors ay mas madaling dapuan ng impeksyon, malaking tulong ang pagkain ng isdang ito. Siguraduhin lamang na ang tilapia ay galing sa malinis na palaisdaan o sariwang huli upang maiwasan ang contaminants. 3. Sardinas, fresh o canned in water. Ang sardinas ay hindi lamang mura, kundi isa sa pinaka-nutritious na seafood para sa seniors. Ito ay mataas sa omega-3, calcium, at vitamin D, mahahalagang nutrients na nakatutulong sa buto at puso. Ang calcium at vitamin D ay lalo nang mahalaga para sa mga matatanda upang maiwasan ang osteoporosis at pananakit ng kasukasuan. Kung canned sardines ang pipiliin, mainam na piliin ang nasa tubig, in water, o olive oil, kaysa sa sobrang alat o sobrang mantika. Tandaan, ang sobrang sodium ay hindi maganda sa mga seniors na may hypertension. 4. Galunggong, round scad. Kilala bilang isda ng masa, ang galunggong ay isa sa mga pinakaabot kaya, ngunit napaka-nutritious na seafood. Tulad ng sardinas, ito ay mayaman sa omega-3 na mabuti para sa puso at utak. Bukod dito, mataas ito sa protina at mababa sa mercury. Para sa seniors, mainam ang galunggong dahil hindi ito gaanong mamantika at madaling lutuin sa paraang masustansya. Ang ginataang galunggong na may gulay, halimbawa, ay nakadadagdag pa ng fiber at antioxidants. 5. Salmon, in moderation. Ang salmon ay tinaguriang superfood dahil sa mataas na antas ng omega-3 fatty acids, vitamin D at B vitamins. Ang omega-3 mula sa salmon ay nakatutulong hindi lamang sa puso, kundi pati sa utak, kaya makabubuti ito sa seniors na may panganib ng memory loss o dementia. Gayunpaman, dahil imported ang karamihan sa salmon at may posibilidad ng mataas na presyo, hindi naman ito kailangang kainin araw-araw.
Pwedeng isama sa diet ng isang senior ang salmon isang beses o dalawang beses kada linggo bilang healthy alternative sa iba pang seafoods. Kung mapapansin, ang mga seafoods na delikado ay karaniwang mataas sa cholesterol, purine, sodium o mercury, at maaaring magpalala ng karaniwang sakit ng seniors gaya ng hypertension, gout at sakit sa puso. Samantalang ang mga seafoods na ligtas ay mababa sa mercury, mayaman sa omega-3 at madaling tunawin, kaya nakatutulong sa pagpapanatili ng kalusugan. Ang sikreto ay hindi lamang kung anong uri ng seafood ang kakainin, kundi pati na rin kung paano ito iluluto. Kahit ang masustansyang isda ay nawawalan ng halaga kapag sobra ang mantika, asin o vetsin. Ito ang mas malalim na paliwanag. Una, kalusugan ng puso. Isa sa pangunahing dahilan kung bakit kailangang maging maingat ang seniors sa pagkain ng seafood ay ang kanilang cardiovascular health. Ang sobrang kolesterol mula sa alimasag, hipon at pusit ay direktang nakaaapekto sa pagbuo ng plaque sa ugat na nagiging sanhi ng atake sa puso. Sa kabilang banda, ang omega-3 mula sa bangus, sardinas at salmon ay tumutulong sa paglinis ng ugat at sa pagpigil ng pamumuo ng dugo. Ikalawa, kidney at gout. Ang mga pagkaing mataas sa purine gaya ng pusit at alimasag ay nagdudulot ng pagtaas ng uric acid na nagiging dahilan ng gout flare-ups. Sa seniors na may mahina na ang kidney function, mas mahirap alisin ang uric acid sa katawan. Kaya mas ligtas ang pagkain ng low-purine fish tulad ng tilapia at galunggong. Ikatlo, kalusugan ng utak. Habang tumatanda, natural na bumabagal ang cognitive function. Ang omega-3 fatty acids mula sa salmon, sardinas, at bangus ay tumutulong sa brain health, memory retention, at mood regulation. Samantalang ang mercury mula sa malalaking isda ay maaaring makasira ng nervous system at magdulot ng memory lapses o pagkahilo. Ikaapat, buto at kasukasuan. Maraming seniors ang nakararanas ng osteoporosis at pananakit ng kasukasuan. Ang calcium at vitamin D mula sa sardinas at salmon ay nakatutulong sa pagpapanatiling matibay ang buto. Samantala, ang mga shellfish na mataas sa cholesterol ay walang naidudulot na benepisyo sa buto at maaari pang makadagdag ng problema dahil sa inflammation. Ikalima, digestive health. Isa ring mahalagang konsiderasyon ang pagtunaw ng pagkain. Ang pusit at ilang shellfish ay matitigas at mahirap tunawin, na maaaring magdulot ng kabag at indigestion sa seniors.
Kaya't mas ligtas ang mga maliliit na isda na mas madaling nguyain at tunawin ng katawan. Ito naman ang MGA paalala at rekomendasyon. Laging piliin ang sariwa. Ang seafood na sariwa ay mas ligtas kaysa sa mga nakaimbak o processed. Ang luma o hindi maayos na pagka-preserve ay maaaring magdulot ng food poisoning. Tamang paraan ng pagluluto, iwasan ang sobrang pagprito. Mas mainam ang steaming, grilling o pagluluto sa sabaw para hindi mawala ang nutrients. Limitasyon sa dami. Kahit naligtas ang ilang seafood, hindi dapat sobra-sobra. Ang tamang portion ay kalahating palad hanggang isang buong palad lamang kada kainan. Pagkonsulta sa doktor. Laging kumonsulta sa doktor o dietitian bago baguhin ang diet, lalo na kung may iniindang sakit tulad ng diabetes, sakit sa puso o kidney disease. Pagsasama ng gulay at prutas, huwag puro seafood. Dapat ay balanse sa gulay, prutas, at whole grains upang makumpleto ang nutrisyon ng katawan. Sa kabuuan, hindi lahat ng seafood ay pare-pareho para sa kalusugan ng seniors. Mayroong mga pagkaing dagat na delikado at maaaring magdulot ng panganib, gaya ng alimasag, hipon, pusit, tahong, at malalaking isda na mataas sa mercury. Ngunit mayroon ding ligtas at masustansya gaya ng bangus, tilapia, sardinas, galunggong at salmon. Ang susi ay ang tamang kaalaman, tamang pagpili, at tamang pagluluto. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang komplikasyon at mapapanatili ang kalusugan ng ating mga mahal na nakatatanda. Bilang isang doktor, hinihikayat ko ang lahat na maging mas maingat sa pagkain, lalo na sa senior years. Tandaan, ang pagkain ay maaaring gamot, ngunit maaari rin itong maging lason. Depende kung ano at paano ito kinain.